Magandang araw po. Magbabalik tayo sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos ng Panginoong Kristo, ang mga batas sa kanyang kaharian at ang mga aralin para sa mga mananampalataya na ginagawang alagad. Sa pagkakataong ito, ang pag-uusapan natin ay nasa Mateo twenty-six, forty hanggang forty-one. Sa Mateo twenty-six, forty hanggang forty-one. Basahin ko po. Nagbalik siya at dinatnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Talaga bang hindi kayo makapagpuyat na kasama ko? Kahit isang oras man lamang? Magpuyat kayo at manalangin upang hindi kayo mahulog sa tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit ang laman ay mahina." Malinaw po nating makikita rito na dahil sa panganib ay pinag-uutos ng Panginoon ang pagpupuyat upang manalangin nang hindi mahulog sa tukso. Yan po ang ating ilalagay na pamagat bilang utos ng Panginoon Hesukristo rito, magpuyat at manalangin upang hindi mahulog sa tukso. Magpuyat at manalangin upang hindi mahulog sa tukso. Yan po ang ipalalagay natin na ikaapat na po at isa na utos ng Panginoong Hesukristo. Naisagawa ng dyablo ang kanyang plano sa hardin ng Eden sa pamamagitan ng pagtukso sa tao. Pansinin na tinanggap ng babae ang pakikipag-usap sa ahas at napagduda niya ito sa utos ng Diyos na huwag kumain ng bunga ng puno na sa gitna ng halamanan ng Eden. Gayon din na napaniwala niya ang babae sa tatlong kasinungalingan na kapag kumain sila, hindi sila mamamatay, mabubuksan ang kanilang mga mata, at magiging parang mga Diyos sila. Bukod pa dito ay ang pagtitig din sa bunga ng puno na nakakaaliw at siya'y nahulog sa paglabag sa kaisa-isang utos ng Diyos. Alam ng Panginoong Hesus kung gaano kalakas ang tukso sapagkat nararanasan niya ito sa kanyang buhay. Sinabi sa aklat ng Hebreo four fifteen hanggang sixteen. Hebreo four fifteen hanggang sixteen. Ang ating pinakapunong paring ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan sapagkat tulad din natin, tinukso siya sa lahat ng paraan, subalit kailanman ay hindi siya nagkasala. Kaya't huwag tayong magatubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating mga pangangailangan. Yan ang sinabi ng sumulat sa aklat ng Hebreo pagkatapos ang Panginoon ay umakyat na doon sa langit. Nang nabubuhay pa ang Panginoon sa mundong ito, alam niya kung paano mapagtagumpayan ang mga tukso, kaya ito ang kanyang ipinag-utos sa kanyang mga alagad sa pagkakataong ito, magpuyat kayo at manalangin upang huwag madaig sa tukso.
Magpuyat kayo at manalangin upang huwag madaig sa tukso. Bago tayo magpatuloy, pag-uusapan muna ninyo ang katanungang ito. Ano ang kalimitang pinagpupuyatan mo? Ulitin ko po ang tanong, ano ang kalimitang pinagpupuyatan mo? I-post po ninyo ang video at mamaya magbabalik po tayo para sa ating pagpapatuloy. Magbabalik po tayo. Pag-uusapan natin sa pagkakataong ito ang mga bagay na pinagpupuyatan ng tao. Ito po ang ating unang punto. Nagagawa ng mga tao ang magpuyat. Sa ano? Sa mga lamay para sa namatayan. Sa mga lamay para sa namatayan. Totoo po ang bagay na ito. At meron ding mga ibang bagay na pinagpupuyatan ng tao. Makikita natin yung tinatawag nilang vigil. Yan naman ay hindi tungkol sa pagpupuyat para sa patay, subalit nagagawa pa rin ng tao ang magpuyat, hindi matulog sa bagay na mga ganyan. Sa mga kasiyahan, sa mga kasiyahan, maalala ko na nung araw ay ang sayawan sa mga probinsya ay talagang magdamagan hanggang madaling araw at ito'y naranasan ko rin sa Maynila. Kahit pa nga hindi sa mga sayawan, maging sa mga bar, sa pagiinuman ay nagagawa ito ng mga tao. So yan ang pangalawang bagay na napagpupuyatan ng mga tao sa mga okasyon. Sa mga okasyon, kahit lamang sa mga birthday ay talagang hanggang magdamagan ng mga tao dyan, nagagawa nilang magpuyat. Sa mga panuorin, sa mga panuorin, kapag ka may pinapanood ang tao, ay talagang nagpupuyat sila sa mga bagay na ganyan, sa mga bisyo, sa mga bisyo. Marahil ay maraming nakakaalam ng katotohanan ito na kapag ka nagiinuman, talagang magdamagan yan. Hindi nga lang magdamag, minsan ay tuloy-tuloy pa. Maalala ko na nung araw ay nagmamalaki pa kami sa mga hindi lamang twenty-four hours, kundi sa mga forty-eight hours, minsan ay halos seventy-two hours pa na inuman. Nangangahulugan niya na halos walang tulugan at maraming tao ay masaya sa mga bagay na ganyan. Minsan naman ay sa trabaho. Minsan naman ay sa trabaho. Maraming tao ay kailangan nilang magtrabaho dahil marahil sa pressure, pero ang mga ilan ay talaga lang na workaholic. Pero ilan kaya ang nakakapagpuyat dahil sa kanilang relasyon sa Diyos? Ilan kaya ang nakakapagpuyat dahil sa kanilang relasyon sa Diyos? Hindi lamang dapat pagiging relihiyoso. Marami rin ay mga nagsasakripisyo sa kanilang pagiging relihiyoso, pero dapat ay tiyakin natin na ang bagay na ito ay ginagawa natin dahil inuutos ng Diyos at pangalawa ay upang mapasagana ang ating relasyon sa Diyos. Ano ang pinagpupuyatan mo?
Mga bagay ba na alam mong magdudulot sa iyo ng buhay na walang hanggan sa bandang huli? O mga bagay na nakakasira sa iyong relasyon sa Diyos na magdudulot sa iyo ng kapahamakan sa walang hanggan? Tandaan natin na anumang kagustuhan ng ating laman ay kontra sa kagustuhan ng ating espiritu. Kaya nga sinabi ng Panginoon, sapagkat malakas ang laman at mahina ang espiritu. Nangangahulugan na magkakontra yan, at sinabi yan sa Galatia singko, disisais hanggang labing-walo. Punta tayo sa ating pangalawang bagay na ating pag-uusapan at ang katanungan ay, ano ang tukso? Ano ang tukso? Ang tukso ay mga bagay na dumarating sa ating buhay upang akitin tayo na magkasala o lumayo sa Diyos. Ang mga ito ay kalimitang kaakit-akit, nakakaaliw at nag-aalok ng kasiyahan sa lamang at pakinabang o pagkilala. Sinabi ng unang Juan dos disisais, sapagkat ang lahat na nasa sanlibutan, ang pagkapukaw sa pita ng laman, ang pagkatukso sa paningin at karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanlibutan. Alam na natin ang katotohanan na sinabi rin sa aklat ng unang Juan singko disinuwebe na kontrolado ng dyablo ang buong sanlibutan. Gumagawa siya sa mundong ito na nababagay sa mga pagnanais ng makalamang pagnanasa, kaya niya nagagawang ilayo ang tao sa Diyos, at sa bagay na yan ay hindi exempted ang mga mananampalataya upang matukso. Kaya't dapat pakatandaan na napakahalaga ng sinasabing ito ng Panginoong Kristo. Ito ay para sa pakinabang ng mga mananampalataya na dapat ay alam nila kung ano ang kanilang pagpupuyatan upang magawa nilang malusog ang kanilang relasyon sa Diyos at makamtan ang kanyang proteksyon. Isang bagay pa na dapat tayong maging maingat sa mga nagugustuhan ng ating laman sa mundong ito. Ang ating pangatlong pag-uusapan ay mga tuksong dapat bantayan sa panalangin. Ano ang mga tuksong dapat nating bantayan sa panalangin? Anong tukso kung saan nahulog ang mga lingkod ng Diyos? Ano ang aral na makukuha natin sa kanila? So titingnan po natin ang katotohanan ito. Number one, mga makalamang pagnanasa. Mga makalamang pagnanasa. Marahil ay hindi lingid sa atin ang kwento tungkol kay Samson, ang taong binigyan ng Diyos ng kalakasan para iligtas ang kanyang bayang Israel. Matatagpuan ang kwento ni Samson sa aklat ng mga hukom. At ano ang mga dahilan kaya nagkakaroon ng problema si Samson sa kanyang relasyon sa Diyos? At yan ay ang mga makalamang pagnanasa. Mahilig siya sa mga babae na ipinagbabawal ng Diyos para sa mga Israelita.
Alam natin na ilang beses din siya nagkagusto sa mga taga-Palestino, kasama na dyan si Delilah na nagpahamak sa kanyang buhay. Si Haring David man ay nagkaroon ng magandang pamumuhay hanggang sa matukso siya na kunin si Bathsheba para tabihan, na nagdulot ng mahabang problema sa kanyang pamamahala sa bansang Israel. At dapat nating maunawaan na kaya nakapasok ang tuksong ito sa kabila ng tuloy-tuloy na pananagumpay niya sa labanan, dulot ng ipinagkaloob ng Diyos sa kanyang mga ito, subalit nakalingat siya at sa pagkakataong iyan ay sinamantala ng kaaway upang ihulog siya sa kasalanan nang sa gayon magkaroon ng problema ang kanyang relasyon sa Diyos. At alam ng dyablo na kahit ang Diyos kapag nahulog ang tao sa ganitong mga kasalanan ay hindi niya maibibigay ang kanyang protection. O kaya ay magdudulot talaga ito ng kaparusahan, pagkakataon ng dyablo upang sa gayon ay maisagawa niya ang kanyang nais na ikasisira ng ating laman. Alam din natin na dahil sa kasalanan yan ni David ay nagkaroon ng problema sa kanyang mga anak, sa kanyang pamilya na may kaugnayan sa sexual. Yan ay si Absalom na kinuha niya ang kanyang kapatid sa amang si David, ang dalagang si Tamar, at ito ay kanyang nirape na nagkaroon ng problema hanggang sa mapatay siya ng kanyang kapatid din naman kay David. Marahil ay may mga kakilala pa kayo sa banal na kasulatan na ganito ang kanilang sinapit dahil sa hindi pag-iingat at pagdulog sa Diyos upang makamtan nila ang kanilang protection mula sa Kanya. Ano pa ang ating nakitang mga tukso na kinahulugan ng mga lingkod ng Diyos? At ang ating pangalawa ay tungkol sa material na bagay. Tungkol sa material na bagay. O kaya ay sabihin nating pera o pananalapi o kayamanan. Ang unang-unang tao na maalala ko sa bagay na yan ay walang iba kundi si Akan. Ang kanyang kwento ay matatagpuan sa ikapitong kabanata ng Joshua, na nung sabihan sila ng Diyos na kailangan nilang lusubin ang isang lugar dahil ipinagkaloob na ng Diyos sa kanilang tagumpay, subalit sila ay pinag-iingat at pinagbabawalang kumuha ng anumang bagay mula sa mga masamsam nila sa digmaang ito. Subalit si Akan ay natukso dahil sa kanyang mga nakita ay kumuha siya nito, mga damit at mga ginto ng mga tao na kanilang tinalo sa labanan at saka itinago.
Nang muli silang suguin ng Diyos upang labanan ang isang grupo na napakaliit, naging kampante ang mga Israelita na kung saan ay makikita natin na nawala ang tulong, ang proteksyon ng Diyos sa kanila, kaya't marami sa kanila ang namatay sa labanang iyon. Kaya nagtataka sila sapagkat hindi nila nalalaman na dahil sa ginawa ni Akan ay hindi makakilos ang Diyos sa kanila upang sila ay tulungan. Natalo sila sa digmaang iyon at ang bagay na iyon na ginawa naman ni Akan ay naging dahilan upang siya at ang kanyang pamilya ay patayin sa pamamagitan ng pagbato. Iniutos ng Diyos na kailangan siyang alisin kung nais nilang magtagumpay ng tuluyan sa kanilang mga labanan. Kalaunan ay maalala natin si Gehazi na kasama ni Eliseo na nung tanggihan ng propeta ang regalo na ibibigay sa kanya dahil sa tinamong kagalingan ng tagapanguna ng mga sundalo, ay gumawa ng hakbang si Gehazi upang makuha ito. Subalit ipinaalam ito ng Diyos kay Eliseo at ang puot ng Diyos dahil sa pagkahulog sa tukso ng pag-ibig sa material ay nanatili sa kanya at sa kanyang angkan ang ketong na pinagaling mula sa pangulo ng mga sundalo. Si Judas ay nahulog din sa tukso dahil sa pananalapi. Yan ang dahilan kaya nagawa niyang ipagkanulo ang Panginoong Kristo at ang tatlumpung pirasong pilak na ibinayad sa kanya dahil sa kanyang pagkakanulo ay ibinili niya ng lupain na kung saan doon siya namatay nang siya ay magpatiwakal. Ang susunod na tukso na mararanasan ng mga mananampalataya ay ang tukso ng pagmamataas, tukso ng pagmamataas, pride. Laging umiiral ito sa atin. Anytime it can strike. At nangyari kay Saul na natanggal siya sa kanyang posisyon bilang hari dahil sa kanyang pride. Tingnan po ninyo ang kanyang kwento. Si Ezekias, isang magaling at hari ng Huda na maraming katagumpayan, na nung dumating sa kanyang buhay na sinabi ng Diyos sa kanya na ihanda ang kanyang sambahayan dahil siya'y mamamatay na, humiling siya sa Diyos na ipinagkaloob naman ng Diyos na dagdagan ang kanyang buhay ng labinlimang taon. Subalit pagkatapos ng mga bagay na ito, si Ezekias ay dinalaw ng mga ilang taga-Babylonia at ipinagmalaki niya ang kanyang mga kayamanan sa kanyang kaharian na hindi nagustuhan ng Diyos. Nakalaunan ay naging dahilan upang siya'y parusahan at ganun din ang kanyang nasasakupan.
Mayroon pang isang hari na ang pangalan ay Uzias na gumawa ng mga bagay na hindi pinapagawa ng Diyos sa kanya, mga trabaho ng mga saserdote ay pinakialaman niya, at siya ay sinaktan ng Diyos sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ketong hanggang sa kanyang kamatayan. Alam natin na ang pride ang dahilan kaya si Satanas ay nagrebelde sa Diyos, at alam din natin na pride ang dahilan kaya't si Adan at si Eva ay nagkaroon ng pagkahulog sa tukso. Ang ating ikaapat ay ang tukso ng mga bagay sa sanlibutan. Ang tukso ng mga bagay sa sanlibutan. Halo-halo ang mga ito. Sinabi sa ikalawang Timoteo four ten, For Demas, because he loved this world, has deserted me and has gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia and Titus to Dalmatia. Diyan ay makikita natin ang isang lingkod na kasakasama ni Pablo sa kanyang pagmimisyon ay iniwan si Pablo, at ang sabi ni Pablo, dahil mahal niya ang sanlibutan. Parang napakasimple ng pagkukwento ni Pablo rito, pero kung titingnan natin na maraming mga lingkod ng Diyos ay hindi lamang umalis sa gawain, kundi ginagamit ang gawain para magkaroon ng mga material na bagay sa mundong ito, at yan ay ibinababala din ng banal na kasulatan. Kaya dapat ay ingatan natin. Nais kong basahin itong unang Juan two fifteen, seventeen. two fifteen hanggang seventeen. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanlibutan. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng mga bagay na pinagnanasaan ng mga tao, ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. So diyan ay makikita natin ang pagbibigay babala ni Apostol Juan tungkol sa mga bagay sa mundong ito na nakakaistir sa pagnanasa ng laman, pagnanasa ng mga mata, at pagmamalaki sa buhay, at ibinigay din niya ang babala tungkol sa sasapitin ng sino mang bibigay sa mga tukso ng mga ito. Punta tayo sa ating susunod na punto. Paano mapatatag ang sarili laban sa tukso? Paano mapatatag ang sarili laban sa tukso? Number one, italaga ang sarili sa pagiging masunurin sa Panginoon. Italaga ang sarili sa pagiging masunurin sa Panginoon.
Ganito ang sabi ni Pablo sa Roma sais disisiyete. Ngunit salamat sa Diyos na kayong dating alipin ng kasalanan ay taus-pusong sumunod sa katotohanan na sa aral na ibinigay sa inyo. Sa Ingles, ganito ang sabi niya, But thanks be to God that though you were once a slave to sin, you wholeheartedly obeyed the form of teachings to which you have been entrusted. Diyan ay makikita natin na itong mga mananampalatayang ito na dati mga alipin ng kasalanan ay naging masunurin. Masunurin saan? Siyempre sa mga utos ng Panginoong Kristo. At sila ay tuluyan ng lumaya sa pagkakasala. Ibig sabihin ay hindi sila madadala ng tukso dahil itinalaga nila ang kanilang mga sarili sa pagiging masunurin sa Panginoon. Ang pangalawa ay nasaing mapuspos lagi sa banal na Espiritu. Nasaing mapuspos lagi sa banal na Espiritu. Alam natin ang katotohanan, hindi tayo magtatagumpay sa buhay na ito kapag hindi nananatili ang banal na Espiritu sa atin. Siya lang ang tanging Espiritu ng biyaya na magbibigay sa atin ng kalakasan, ng katagumpayan at upang maging masunurin tayo sa Diyos. Nangangahulugan ito na dapat ay ingatan natin ang kanyang pananahan, hindi natin siya iniinsulto, hindi natin siya sinasaktan, hindi natin siya pinapalamig. At sa pamamagitan ng bagay na yan, pag binasa natin ang Hebreo one nine sa buhay ng Panginoong Kristo, ay minahal niya ang katwiran at kinamuhian niya ang kasamaan, kaya't pinagkalooban siya ng Ama ng pagpapahid, anointing. At makikita natin na hindi siya nahulog kahit sa anumang tukso. Tandaan natin ang katotohanan yan, walang makakapagligtas sa atin hanggang sa walang hanggan ng ating takbuhin bilang mananampalataya, kundi ang banal na Espiritu, at yun ang dapat nating ingatan upang hindi niya tayo iwanan. Pangatlo ay manalangin. Pangatlo ay manalangin. Ganito rin ang sabi ng Hebreo five siyete. Hebreo five siyete. Noong si Jesus ay nabubuhay pa rito sa lupa, siya ay nananalangin at lumuluhang nakikiusap sa Diyos na makakapagligtas sa kanya sa kamatayan, at dininig siya ng Diyos dahil sa lubusan niyang pagpapakumbaba. Makikita natin diyan na ang Panginoong Kristo man bilang isang buong tao ay talagang nananalangin siya sa Ama, lumuluha siya, gumigibik siya sa Ama, nananangis siya na ayaw niyang mahulog sa kasalanan. Yan ang ibig sabihin ng kamatayan dito. Alam niya na ang kasalanan ay nagdudulot ng pagkahiwalay sa Diyos, nangangahulugan ng kamatayan. At upang magtagumpay siya sa mga yan ay kailangan ng Panginoong Jesucristo ay laging nananalangin, dumudulog sa Ama, gumigibik siya, umiiyak siya sa Kanya dahil ayaw na ayaw niyang mahulog sa kasalanan. Nawa po'y maging ganito tayo At yan ay magaganap lamang kapag ka tama ang attitude natin sa kasalanan. Alam natin kung ano ang dulot ng kasalanan sa ating buhay. Isa pa ay ang pag-aayuno. Isa pa ay ang pag-aayuno. Ang Panginoon Kristo sa kanyang pagpapasimula sa ministeryo ay nag-ayuno ng apat na pung araw at ako'y naniniwala na yun ay taus-pusong pagkilala na wala siyang magagawa sa kanyang sarili kundi paghingi ng tulong sa Ama upang hindi siya mahulog sa anumang tukso. Na kalaunan ay dumating ang dyablo upang tuksuhin siya, subalit hindi nagawa ng dyablo na ihulog siya sa pagkakasala. Ang panglima ay kumuha ng mga makakasama sa mga gawain. Kumuha ng mga makakasama sa mga gawain. Kailangan ay meron tayong kabady-bady na magbabantay sa atin at hindi yung maghuhulog naman sa atin sa pagkakasala. Alam natin na ang masamang pakikisama ay nagdudulot ng hindi tamang buhay. Sa New Covenant ay makikita natin na kapag ka nagsusugo ang Panginoon ng mga alagad ay two by two. Hindi niya hinahayaan ang mag-isa dahil alam niya na delikado. Ganyan ang prinsipyo na iniwan niya sa New Covenant. So meron ka na bang kabady-bady sa iyong pananampalataya na alam mo na babantayan ka niya at dapat mo rin siyang bantayan sa anumang maaaring tukso na dumating sa kanyang buhay? Maaari ring magkaroon ng mentor, mahalaga ang bagay na yan. At pagkatapos ay laging angkinin ang tagumpay sa tukso sapagkat ibinigay na ng Diyos sa atin ang katagumpayan doon sa kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo. So anong pag-uugali ang pinapalabas sa atin ng utos na ito ng Panginoon? Ang nakikita ko ay ang pagiging mapagbantay, watchfulness. Lagi tayong nakabantay sapagkat alam natin na ang mga tukso ay laging nandiyan upang tayo ay igupo. Dahil sa bagay na yan ay lagi tayong magbantay, maging mapanalanginin upang magkaroon tayo ng tagumpay laban sa mga tuksong ito. Sa ating pong pagwawakas sa pagkakataong ito, nais kong hilingin na iyuko ninyo ang inyong mga ulo habang pinapakinggan ninyo ang mga katanungang ito. Nalalaman mo ba ang katotohanan na ang dyablo, ang sanlibutan at ang iyong sarili ay tatlong humihila sa iyo sa paglayo sa Diyos? May ginagawa ka bang pamamaraan upang mapatatag ang iyong sarili laban sa mga tukso? Nagpapasakop ka ba sa isang leader o mentor? Marunong ka bang sumunod sa mga ipinapagawa sa iyo kahit na mahirap? Nalalaman mo ba na tanging sa biyaya ng Diyos ka magkakaroon ng tagumpay laban sa mga tukso?
So diyan po tayo magtatapos sa utos na ito ng Panginoong Jesucristo. Mag-iiwan po ako sa inyo ng isang talata na lagi nating pakatandaan sa Unang Korinto ten trese. Unang Korinto ten trese. Wala pang tukso na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng tukso ay bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Maraming katotohanang napapaloob sa talatang ito na lahat ng tukso sa mundong ito ay naganap na. Makikita natin ang mga nagtagumpay at makikita rin natin ang mga nahulog sa mga tuksong ito. Kung magiging matalino tayo, na paniwalaan ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga ito, ay magiging mapagtagumpay tayo. Hindi nalilimitahan ang Diyos sa kanyang kakayanan na iligtas tayo sa mga ito habang ang puso natin ay talagang ayaw nating mahulog sa tukso. Magandang araw po, patuloy na sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama.